Guys, what's up sa inyo? Good morning guys, good morning. Ngayon guys, pag-uusapan natin yung seat height. Ngayon guys, pag-uusapan natin yung seat height na itong motor. Pag ikaw yung rider. So, shout out kay sir na nag-comment sa video natin at saka nagtanong. Thank you po. So ngayon, sasagutin natin yan. So, mali lang pala yung comment ko dyan guys. Sorry, five seven pala ako. So, I'm five foot seven, seventy-nine kilos. Medyo malaki ako. <laughs> Malaki in lapad ah, hindi in tangkad. Hindi ako ganun katangkad guys eh. <clears throat> And tiptoe po ako sa motor na to. Medyo nahirapan kapos sa height. Pero guys, ano lang, uh, sanayin nyo lang sarili nyo, practice lang. So, magbibigay akong limang bagay na dapat nyong i-consider pag gusto nyo ng big bike. Gusto nyo na itong motor. Pero bago ako magbigay ng limang bagay na yon, papakita ko muna sa inyo yung tindigan ko sa motor na to, which is eto guys.
So, ganito yung tindigan natin sa Z nine hundred natin. So, tiptoe talaga ako, guys. So,
Ayan yung paa ko, makikita nyo. Naka-tiptoe ako. Ulitin ko lang, I'm five foot seven, seventy-nine kilos. Yung limang bagay na sasabihin ko, uh, personal lang to ulit. Personal preference ko and yung opinion ko lang. So feel free to comment guys kung Sa tingin nyo tama ba yung mga pinagsasabi ko? Na limang bagay ang na dapat nyong i-consider pag bibili kayo ng big bike or naghahanap kayo ng motor na para sa inyo. So first guys is yung bigat. <laughs> So ito sa big bike to lalo. Uh, una kong kinonsider kasi nun is yung bigat. Uh, ang gusto ko talagang motor dati is yung Z one thousand R. Kaso lang nung naupuan ko, sobrang bigat niya. Nahirapan ako. Kaya ko naman, oo. Pero parang sobrang bigat niya talaga. Parang sa height ko, hindi siya para sa akin eh. And medyo nahihirapan tayo kasi doon. So naka-test drive na ako ng Z one. Yung R ah, yung R version guys, yung naka-Öhlins, sobrang bigat. Pero yung mga twenty sixteen below ata yun na version ng Z one, ano siya, uh, magaang. Sobrang gaan nun, parang mas magaang pa dito yun eh. Di kasi yung naka-Öhlins eh. Di naka-Brembo. Tsaka sabi nila hindi daw loaded, parang ganun. So hindi man natin bubuhatin tong motor, pero syempre pag hihinto tayo, di ba, mahirap. Kagaya niyan, tinan niya guys, so pag nakahinto, <laughs> tiptoe talaga ako. Tapos pag ito, pag itutulak tong motor, syempre. So may times kasi na sa parking, tinutulak-tulak rin natin tong motor syempre. O, pag mabigat, mahirapan lang tayo lalo. Next na i-consider nyo is yung power ng motor. So yung sa tingin nyo kakayanin nyo lang, hindi kayo mabibigla. So this Z nine hundred is nine hundred forty-eight c c with one hundred twenty-three horsepower. So for me, ah, kaya ko naman siya, kaya ko siyang i-handle, kaya ko siyang i-manage. Uh, nung first week na ginagamit ko to guys, or first five days, uh, nagre-rain mode lang ako. Since ito yung first bike natin, and di pa ako ganun kasanay magmotor nun. Pero may mga experience na ako sa big bike, nakaka-try-try tayo. And pinapahiram ako nung pinsan ko. Pero Ninja six fifty yun. Pero malapit naman eh, di ba? six fifty tas nine hundred. Di naman tayo galing talaga sa sa underbone na motor. Ayan guys, tingnan nyo yung paa ko. Ganito lang gagawin nyo pag traffic. Ayan, no? Baba niya tong isa, tapos yung isa nakaganon. Diba? <laughs> Kasi pag dalawang paa nakababa, tiptoe ako. Ayan, makikita nyo. Oh. Tiptoe. So, kagandahan lang rin pala sa motor natin guys, ito ay may riding modes. Ayun nga, kagaya ng sinabi ko kanina, nung first five days ata or first week ng motor na to, sa akin, nagre-rain mode lang ako. Kaya, kasi ayun yung pinakamahinang mode na ito, or ayun yung less power, para di ako mabigla. <clears throat> Next, ang na-i-consider nyo guys is yung height ng motor. So, yung height ng motor, kung abot nyo ba or kaya nyo. Pero parang papasok na rin dun guys yung weight, no? Weight tsaka height. Syempre, pag, pag mataas yung motor at mabigat, mas mahirap, di ba? <laughs> Pero guys, uh, may mga available na lowering kit sa market. So, ayun, sigurado makakatulong yun sa inyo guys, para maabot nyo yung mga, yung motor. Kagaya na ito, may lowering kit na available dito. Pero di ako naka-lowering kit ah. Stock to. So, pwede nyong ilagay yung lowering kit. Then, pag-practicean nyo, pag, pag na-familiar nyo na at nakilala na yung motor, dun na, pwede nyo nang ibalik sa stock. Pwede nyo na yung tanggalin. Para yung height, yung weight, yung power, nakabisado nyo. Diba? Sa tulong ng lowering kit. Siyempre, pag mas abot natin, mas makokontrol natin yung bike. Ang next naman na i-consider nyo guys, pag bibili kayo ng motor, is yung riding style na gusto nyo. So, may iba't ibang uri kasi ng motor. Ito yung naked. So, itong bike natin is naked. So, meron touring, which is ganito yung itsura. Meron ding sports bike na ganito ang tindigan. Yarn. Ayan. Meron ding cruise bike guys na ganito yung itsura. Ayan. So, ayun yung mga different category or riding style na meron ng mga big bike. So guys, may available rin palang big bike na ano ah, na kunyari sports touring. So mukha siyang sports bike pero yung handle niya mataas. Kagaya na lang ng Ninja one thousand. Alam ko mataas yung handle nun eh. So kumpara mo sa sports bike na Z X ten R, nakaganan talaga.
So ayun, yung next mong kailangan i-consider. Then last is yung price. Siyempre, <laughs> yun yung pinaka-importante. Pero guys, ito, uh, hindi lang siya parang tungkol sa pera. Ang ibig ko sabihin dito sa price is kung worth it ba yung bibilin mong motor para sa presyo na yon. Parang ganun. Kagaya na lang ng bike natin. So para sa akin, sobrang worth it niya para sa six hundred eighteen thousand pesos. Uh, kung ikukumpara mo siya sa mga kalaban niya sa iba't ibang brand, parang ito na yung magiging pinakamurang nine hundred c c na motor with, with these features. So meron siyang traction control, meron siyang modes, diba? Sulit na sulit na yon guys. Panalong panalo na. Ayun yung limang bagay na sa tingin ko na personally kinonsider ko before ako uh, bumili na itong bike na to o before ako nagkamotor. So guys, yung first three sa, na sinabi ko, which is yung height, yung power, and yung weight ng motor, lahat yun napapractice naman. Uh, tulungan nyo lang sarili nyo na sanayin at kilalanin yung motor. Tapos tulungan nyo na rin sarili nyo guys na maabot at makayanan yung motor. Gaya ng pagsusuot ng riding boots na medyo mataas yung sole o yung parang takong niya para mas maabot nyo na yung motor. Is, o kung worth it ba. So pag-isipan nyo mabuti yan. Kasi pangit naman guys bumili ng ano, ng motor tapos biglang magsisisi kayo. Magsisisi kayo bigla na bakit ito yung binili ko? <laughs> Parang ganun. Dapat pala nagganto na ako eh. Mapapaganon kayo. Siguraduhin nyo hindi kayo mapapaganon pag na bumili kayo ng motor. So, research research lang guys, nood sa YouTube, mga reviews ng motor na gusto nyo. And punta kayo sa dealer or sa kasa, tapos tingnan nyo yung motor kung ayun na ba talaga. So ayun yung mabibigay kong tip guys sa pagpili ng motor na gusto nyo. So ayun guys, uh, hanggang dito na lang yung vlog. And kung may katanungan kayo ulit and gusto kayong content or suggestion o kahit ano pa yan, comment nyo lang dyan sa baba. Basahin ko yan and try ko replyan.
Re-replyan ko pala talaga. Pero ito, try ko replyan na yung may sense, <laughs> ganun. Hanggat alam ko, hanggat kaya ko, re-replyan ko yan nang makabuluhan. So ayun guys, if you like our video, please like, comment, and subscribe. So share nyo na rin yan guys. So thank you for watching. Hanggang dito na lang. Bye bye!